Kim Chiu Paulo at mga cast todo pasasalamat na naging ligtas sa lindol. Matapos nga lang ang naging malakas na paglindol kahapon sa Cebu, ay isang celebration naman ang naganap sa Team Alibi, dahil ngayong araw din, ay opisyal nang inilabas ang kanilang pasilip para sa kanilang upcoming project ni Paulo Avelino. Super galante din ng mga fans ng KimPau, dahil sila ang nagpadala ng mga pagkain sa set. Super thankful din si Kim dahil bukod sa trending sila ngayon ay naging ligtas sila kahapon.
Spirit, amen. Lord God, we made it! Yes! Lord God, please bless our food. Bless everyone na nandito ngayon, nakasama namin. Salamat dahil safe na safe na safe po kami sa nangyari kahapon na hindi inaasahang pangyayari. Malayo po kami sa aming mga families, but we are safe and healthy. Maraming salamat po sa masayang working environment and for the best teaser na nilabas namin today for the Alibi. Palakpakan everyone. We lift everything sa inyo, Father God. Please bless our show. Please bless all the people, the food. Lahat po ng meron kami ay inaalay po namin sa inyo. In Jesus' name we pray.
Absent yung Asia sa ano, Samgyup eh. Asia Samgyup.
Wala yung Asia Shangyup.
Masyado kang excited eh.
Si Sean Gibb.
Hot pot eh. Shall
Wala pa.
Thank you po dahil iningatan niyo po kami papunta ngayon lahat dito. And thank you po sa blessings na binibigay niyo po sa amin, Lord God. Thank you po sa show, sa Showtime, Lord God. Lord, thank you po dahil binibless niyo po kami at nakakapag-bless din po kami ng ibang tao, Lord. Continue lang po kami i-bless, Lord God. Kayo na po bahala sa amin. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Salamat po, Madlang people. God bless.
Thank you,
Araw na